Tulong para protected to learn.
Ito, mga katipa, hapunan tayo.
Ang totoo sa serbisyo at may dedikasyong magsilbi.
Ito ang ulam natin, manggang hinog.
Ikaw, Senator Bato de la Rosa, ang patuloy na sumusugpo sa iligal na droga. Ikaw, Senator Bato, ang kalaban ng kriminalidad at korupsyon. Ikaw, Senator Bato, ang kailangan ng Pilipino.
Sarap ng mangga.
Misyon ko pangalagaan ang buhay niyo. Gusto ko ligtas kayo. Taga niyo sa bato.
Yes, sir. Salamat. Sa Surf Instant Puti, Chubby Tsaka wow! Wow! Instant Puti, Perfect Chubby Tsaka wow!
Mm-hmm.
Wow! Instant Puti! Instant Puti in two minutes. Why change things up? Because I can with Cream Silk's best ever damage repair, made with keratin and collagen to deeply repair and renew each strand.
Ang sarap ng mangga.
So whatever the hairstyle, you got power over damage with Cream Silk's Solo Expert Daily Treatment.
Now, ang, ang gusto ko sa manggang hinog, yung meron may mga berde pa yung balat niya.
Oh, napagod sa school?
Kasi pero pag yung masyadong ano, hindi ko na, hindi ko na kinakain yung mang, sobrang hinog na mangga. Ang sarap. Okay.
I need wall.
Morning! Ayan. Almusal na tayo mga katipa.
Hindi, wall.
Ayan, meron tayong oh, champurado.
Basta kailangan ko wall.
Ayan. At meron tayo ito. Konting dilis. Ayan.
Yeah.
Lagay natin dito. Sa ibabaw ng champurado. Ang sarap nito.
Go-overheat ako eh. Ayan.
Yan, kinapings natin ang ating dilis sa champurado.
Go, nag-overheat ako.
La, labo-labo na to mga katipa. Ayun.
Paano gamitin yung backpack?
Sarap. Kain tayo. Merienda time.
Hot storage? What the?
Mm-hmm. Panalo.
Yun. Wait.
Champurado with dilis.
Wait, genuinely, paano ito gamitin? Hold shift. Place down and break while sneaking to equip. What? Place down and break while sneak.
Merienda time.
Yun. Asan? Oh!
Mm, dilis. Dilis.
Uh, ito mga katipa, no, uh, medyo nakainom tayo, pero hindi naman karamihan. Bali ito po ang ginagawa ko, no, bago ko matulog para iwas hangover. Ito ay subok ko na mga katipa. Yan, nakita nyo, uh, may turon, meron tayong tubig na mainit. Then, ito. Bali ano lang, black coffee lang, huwag kayong na walang asukal. Yan po ang aking uh, ginagawa pag ako ay uh, nakainom. Para pagising ko, yun, uh, wala tayong hangover. <clears throat> Okay, thank you for watching. Ito, mga katipa, gandang tanghali. Ito, meron tayo ulam na sinaing na tulingan. Siyempre, meron tayong mga kanin. May, may, may patis na to ng tulingan. No? Ngayon, siyempre, share ko lang sa inyo kung anong ginagawa ng lola ko nung kami maliliit pa, no? Kung paano ko pakainin niya. Dahil pag may tulingan. Ang ginagawa po ng lola namin, Lola Apyang, siyempre, no, shout out Lola Apyang from heaven. Yan. Ito, gagawin niya ito, pipira. Yan. Hihimayin niya ng lola ko. Ay bubudbud sa kanin. Kaya ganun. <laughs> Ganun po ginagawa ng lola namin nung kami ay pag hinahabilin. Kasi yung parents namin nagtitinda sa palengke. Kaya habilin kami, yan, gaganon niya, kung isdang tulingan, yan, hihimayin niya. Yan, yan, ganun po ginagawa ni Lola Apyang sa amin. Pag pinapakain kami, sabay-sabay ang kanyang mga apo. Yan. Yan. Bubudbud niya sa kanin. Yan, bago, yan. Haluin niya, yan. Gamit yung kanyang kamay, yun. Siyempre, pag pinakain kami, mga katipa, gamit yung kamay niya. Yun. Ayun. Ayos. Nakakatuwang balikan ang mga alaala ng ating mga mahal sa buhay, lalo ang ating mga lolo't lola. Kung tayo, kung paano tayo ah, pakainin, paliguan, yan. Habang ating mga magulang ay nagtatrabaho para sa pamilya nila. Hmm. Yan po, ayos. Okay, thank you for watching. God bless po.